Good morning pa rin kila Ate Bebe, and kay Ate Lina, and then kay Ate Nene, and then kila Ate Dory, yan sa Calaba, San Isidro, Nueva Ecija. And then good morning din kila Tito Apen, ayan, Soriaga Ortiz family. Magandang umaga po sa inyo. Bypass road po ito ng Angeles City, kung saan ito po yung ginawang proyekto ng isa sa mga proyekto ng ating First District Congressman, former First District Congressman ngayon ay siya po ang elected mayor po ng city dito sa Angeles City, Pampanga. So makikita natin guys, oh, yun po yung papuntang Maynila. Ayan, oh. Ayan. So dadaan tayo dito sa may flood control po. Flood control dito sa may Angeles City. So tara guys, samahan niyo ako papunta doon guys. Ayun, oh, doon. Bypass. Ito po, ang bypass road ng ano, ayan oh. Ito sa may ano, ilalim ng papuntang yan yung papuntang Maynila. Ayan, expressway. NLEX. NLEX, yan yung tulay. Bypass road yan. Malinis, no? Maliwalas. Marami po nagja-jogging dito guys, no? Nagja-jogging sa umaga, lalo na pag ganyan yung sikat ng araw. Kanina may nadaanan tayong mga nagja-jogging dun. So hello guys and what's up mga katropa, mga ka-NGO, Riders at Ka-59. Good morning, good morning sa ating lahat. Good morning sa buong Pilipinas at good morning sa tropang pasaway. So rides muna tayo at kalsada update tayo. Pero dadaan tayo dito, siyempre sa bypass road dito, yung ginawang bypass road. Sapaliputad po yan, diretso dun. Papuntang Pandakaki po yan, papunta po ng Mexico kung didiretsuhin pa po, pero hindi pa po yan naka-connecting doon po sa Mexico na yan. Hindi pa po tapos yung kalsadang ginagawa na yan dyan. So dito tayo guys sa may ano, ayan oh, papuntang Manila po dito sa may gawi dito doon. Kaya bababa tayo. So kung may nadaanan po kasi tayo dito ng flood control yan, no. Subukan natin mag-update tayo dito sa flood control ng Angeles City. So guys, tara. Pero good morning pa rin sa aking wife na si Janet. Good morning sa aking insan na si Mayan and Mart. Good morning sa insan ko si Boots. At good morning kila Kuya Dodong, Ate Lita, Cheryl and family. And then good morning din po kila Ate Lai, Kuya Ovet, Ate Jessie and Kuya Ronnie. Yan, sa mga Flores family po. Good morning, good morning. Tara, baba po tayo dito guys. Ha. Guys, baba tayo dito. Ha. Kaya mag-update tayo dito. So, sa mga flood control.
Flood control ng Angeles, no? Ito yung mga, ito guys yung pumipigil sa kung sakaling lumalaki yung at daloy ng tubig sa Angeles. So guys, ayan, no? Kita natin yung flood control dito. Ito, oh. Ayan guys. Kita natin yung lock dito. Ito, oh. Ito yung flood control ng Angeles City, Pampanga. Ayan, oh. Ayan. Dito po yan sa Sapalibutad, no? Ayan. Kita natin, no? Ayun, ang ilog, no? Ayan, ito. Ito yung akong adjustment. Okay, sa mahaba, taas-taas lang yung pagbaba natin. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan. Yun, papuntang Maynila, doon sa may expressway. Ito guys, oh. Ayan. Ay, flood control po yan ng Angeles City, ano. Kita naman natin, no? Yung baksak ng tubig, ayan, oh. Ayan. Ganito pala yung klase ng flood control, oh. Yung mga, ito yung nagko-control kung sakaling lumalaki yung tubig, lumalaki yung ilog. Ito yung dadaan muna dito, ito. Meron silang pangsara dito. Ayan guys, oh. So good morning pa rin sa ating mga kaibigan mula sa Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang magandang umaga po sa ating lahat. Ayan, oh. Ito. Ayan, oh. Flood control, ayan. Makita natin, oh. Yun, oh. Ganda, oh. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Diba? Ayan, oh. Hanggang doon po yan, oh. Pwede kayong tumawid papunta ron, oh. Ayan, ganyan pala yung pagsala ng ano. Ang lawak ng ilog dito guys, oh. Sa Palibutad po to, no? At papuntang Pandacaqui, ayan, Mexico. So hindi pa nag-aabot, hindi pa nagko-connect. Ayan guys. Ayan. Ayan na. 6 feet, 4 feet sila. Ayan, parang sila yung nagbibisita, tinitingnan nila yung pag ano, ayan, oh, may tumitingin. Ayan sila, oh. Ayan.
So yun guys, kahit pa paano nakapag-update tayo dito sa Sapalibutad, Bypass Road area. So ayan, bumabati pa rin ako sa inyong magandang umaga sa lahat at sa buong Pilipinas, sa mga kapwa ko NGO Riders at Pinay, no? So makikita naman natin, no, nandito, ang ganda dito, oh. Ayan. Siguro pag lumalaki yung tubig, eh, paano nila kontrolin yan. So muli, ako bumabati na isang magandang umaga sa lahat at sa buong Pilipinas, sa mga kapwa ko NGO Riders at Kapinas, sa Tropang Pasaway, sa Team Merchandiser po sa buong Pilipinas. Ito po ang inyong katropa at nagpapaalam na naman po ng isang good morning. Bye-bye, bye-bye, bye-bye!